Hindi ko naman
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nang tulad mo ay aking makilala.
Ang nakaraan sa istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle ay nagkita silang muli. Naglalakad sila papunta sa ginagawa na bahay nila Miss Reychelle o dream house nila na ipapatayo ng Kalingap team sa kanila. Ito din ay may tulong ng mga sponsor nila Miss Reychelle kaya makakapagpagawa na sila ng bahay. Noong nagkita sila ay natawa naman si Miss Reychelle sa suot ni Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Natawa si Miss Reychelle sapagkat sabi niya ay nasa Pilipinas daw si Kuya Roel, ngunit balot na balot ang suot niya. Summer pa man din tapos nakabalot na balot yung suot niya. Kaya naman natawa si Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Sa pagpapatuloy naman ng istorya ay nag-uusap pa rin si Kuya Roel and si Miss Reychelle. Nag-aasaran pa nga sila at talagang kitang-kita na hindi na sila naiilang sa isa't isa. Nagiging pala joke na rin si Miss Reychelle kay Kuya Roel kaya kitang-kita na komportable na rin ang dalaga kay Kuya Roel. At syempre, natutuwa naman si Kuya Roel.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay Ako para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may tulong. Ako'y hanggang wakas ay tayo ng
Sa pagpapatuloy naman ng istorya ay niyayaya ni Kuya Roel si Miss Reychelle na gumala naman at sumakay sa mga rides. Sabi niya, Reychelle, sakay naman tayo sa mga rides. Sabi naman ni Miss Reychelle, ayoko nga, ba't naman tayo sasakay sa rides? Natawa naman si Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sabi naman ni Kuya Roel, masaya kaya sumakay sa rides? Ayaw mo ba? Gusto nga kita kasama eh, kasi para mag-enjoy tayong dalawa. Natawa naman si Miss Reychelle at sabing, gusto mo sumakay sa rides? Eh, nung sumakay nga tayo nakaraan, habang ako nakarelax, ikaw takot na takot ka na, sumisigaw ka pa nga ng mama. Natawa naman si Kuya Roel, pati na rin ang Kalingap team na nakasubaybay sa kanila.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may tulong. At kung ano ako'y
Next naman sa pagbibiroan ng dalawa ay ang tungkol sa bahay ni Miss Reychelle. Hindi nagtagal ay nakarating na rin sila kung saan ginagawa ang bahay ni Miss Reychelle. Nang nakita ito ni Miss Reychelle ay talagang kinilig siya at sobrang natuwa sapagkat sa wakas ay sinisimulan na ang bahay na dati lamang ay kanilang pinangarap na. Tuwang-tuwa din si Miss Reychelle sapagkat sa wakas daw ang bahay nila ay wala ng tulo at magiging mas komportable na rin daw ang mga kapatid ni Miss Reychelle, lalong-lalo na ang papa niya. Kaya sobrang nagpapasalamat siya.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may Mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Ng tulad mo ay aking
Sabi pa ni Miss Reychelle ay, grabe, sobrang thank you talaga sa mga sumuporta sa amin, sa Kalingap team at kay Kuya Rab. Kasi sa wakas, may bahay na din kami oh. Naumpisahan na din yung bahay namin, talagang excited na nga kami. Kasi magiging mas komportable na yung pamumuhay namin. Nang marinig naman ito ni Kuya Roel, ay natuwa siya.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Sabi pa ni Kuya Roel, alam mo, talagang masaya din yan sila Kuya Rab, pati yung Kalingap team, pati na rin yung mga sponsor na tumutulong sa'yo. Kasi bukod sa natutulungan ka nila, ay alam din nila na worth it yung mga pagpapaaral nila sa'yo at saka yung pagtulong nila sa inyo kasi mababait kayo tapos ang galing-galing mo pa sa pag-aaral mo, kaya kitang-kita na pinapahalagahan mo yung mga tulong nila. Nang narinig naman ito ni Miss Reychelle, ay talaga namang kinilig siya.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido.
Sabi pa ni Kuya Roel kay Miss Reychelle ay, alam mo, deserve na deserve talaga ng pamilya niyo yung bahay na yan kasi mababait kayo. Kinilig naman si Miss Reychelle. Sabi pa ni Kuya Roel, alam niyo, ang ganda-ganda talaga ng bahay niyo, no? Dalawa pa yung kwarto niyan. Saan kaya yung kwarto natin dyan? Natawa naman si Miss Reychelle at sabing, Lo, anong kwarto natin? Sabi naman ni Kuya Roel, I mean, saan kaya yung magiging kwarto ko dyan? Sabi naman ni Miss Reychelle, Ay, ha? May kwarto ka ba dyan? May sarili naman kayong bahay eh. Sabay tawa ni Miss Reychelle at sabi ni Kuya Roel, hindi, okay na ako kahit sa labas nyo lang oh. Nag-reply naman si Miss Reychelle at sabing, bakit sa labas kung pwede naman sa loob? Natawa naman si Kuya Roel at sinabing, ha? Anong sabi mo? Sabi naman ni Miss Reychelle ay, wala, sabi ko ang pogi mo. Natawa naman si Kuya Roel at talagang kinilig siya sapagkat narinig niya na sinabihan siyang pogi ni Miss Reychelle.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa nakakapanabik at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa panonood. Bye!